Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsorry nga daw po agad si Draymond Green kay Jusuf Nurkic. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang injured nga daw po ulit ngayon si Anthony Davis. Kahit man nga po mga katrops, sinubukan ng Golden State Warriors na mahabol ang kalamangan ng Phoenix Suns sa huling mga segundo ng kanilang laro sa pangunguna ni Stephen Curry na nakapagtala ng twenty-four points at si Brandin Podziemski na kumuha ng twenty points off the bench ay kinapos na rin naman nga po sila sa oras. Kaya dahil nga po dyan ay natalo pa rin nga po sila sa kanilang laban sa score na one nineteen to one sixteen, kung saan bumagsak na nga po sa ten wins sa thirteen losses ang kanilang kasalukuyang record bilang ika eleven seed sa standings ng Western Conference. At ang malala pa dyan mga katrops, ay nagdedelikado rin naman nga po ngayon na masuspindi ang kanilang player na si Draymond Green matapos nga po nitong hatawin ang mukha ni Jusuf Nurkic sa third quarter ng kanilang laban. Yes, hindi na nga po nito natapos pa ang kanilang laro kontra sa Phoenix Suns matapos nga po siyang mabigyan ng flagrant foul two kung saan inaasahan nga po na iimbestigahan ulit ito ng N B A. Gayong ilang beses na nga po siya nakasakit ng player sa kanilang mga nagdaang laro. Kaya mukhang suspension na naman nga po naghihintay ngayon kay Draymond Green. Ngunit ayon na rin naman nga po mismo sa naging pahayag nito sa media, hindi rin naman nga daw po nito sinadya ang pagkakasapak niya kay Jusuf Nurkic. Sadyang sumusungkit lamang nga po siya ng foul kaya dahil nga po dyan ay agad na nga po siya nagsorry dito. Ayon na rin naman nga po kay Jusuf Nurkic, hindi nga daw po niya naiintindihan kung ano ang nangyayari kay Draymond Green, ngunit sa tingin nga daw po niya ay kailangan nito ng tulong para makontrol ang kanyang emosyon. Mabuti rin nga daw po at hindi siya nito sinakal sa loob ng court, gayong wala rin naman nga po itong connect sa larong basketball. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang injured nga na po ulit ngayon si Anthony Davis. Sa kabila nga po ng naitalang thirty-seven points at eleven rebounds si Anthony Davis, ay hindi pa rin nga po niya nabuhat ang Los Angeles Lakers sa kanilang game laban sa Dallas Mavericks. At isa nga po sa mga dahilan niyan ay ang pagtatamo ulit niya ngayon ng injury sa kanyang groin. Yes, ayon nga po sa naging pahayag nito sa kanyang interview sa media, masyado nga daw po niyang ininda ang pagsakit ng kanyang groin sa third quarter ng kanilang laro na siyang rason bakit iika-ika ito na maglakad sa kanilang laban. Kaya dahil nga po dyan ay papakiramdaman muna nga daw po niya ang kanyang pangangatawan kung makakapaglaro siya o hindi sa pangalawang game ng kanilang back-to-back kontra sa koponan ng San Antonio Spurs bukas ng umaga. Kaya as of now nga po ay questionable pa rin naman ang kanyang kalagayan sa kanilang koponan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.